Okay, ayun na. Good day ulit dyan ha, sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners. Ayun mga ka-DIY, isang mabilis lang. Nandito ngayon tayo sa tropa natin. May ginagawa yung mga iba natin tropang technician doon. Ayun, nagpatulong kasi sa atin yung isa nating tropa.
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
At ayan, ito kasing e-trike na to mga ka-DIY, meron kasi itong issue. At nagpatulong sila na i-check natin yung pinaka-issue nito. At ano nga ba pinaka-issue nito mga ka-DIY? Ito nga palang e-trike na to, nagwa-wild kasi to, kusa siyang umaandar. At dito nga no mga ka-DIY, medyo rare yung kanyang pinaka-issue kasi kapag nag-go wild lang siya kapag ka nakasakay ka. So imagine mo pag nakasakay lang ano, pag di ka nakasakay, inangat mo tong e-trike, okay naman yung andar niya, hindi siya nagwa-wild. Pero once na may sakay na, doon siya nagwa-wild eh. Kaya medyo kakaiba at napaisip na ako kung ano yung sira nitong e-trike na to. And then, chinek ko na rin yung mga grounding niya kasi minsan na isa yun sa nagpapaano yung tinatawag nating wild ng e-bike kapag ka loose yung grounding doon. Okay naman doon. At okay din naman dito sa kanyang throttle line, okay naman yung grounding niya. Ang problema pala dito mga ka-DIY, kaya pala to nag-go wild, eh, ito yung pinaka naging issue niya dito. Papakita ko sa inyo, meron tayong multi-tester, ayan. Papakita ko sa inyo kung bakit nga ba to nagwa-wild. At yan, ito multi-tester, set ko lang to sa ohms. Yan, and then itong ating negative. Itong negative, itutusok ko lang dito, may negative dito, ayan oh. Positive and negative dito sa may kanyang tinatawag nating remote alarm. Tutusok ko lang sa negative, sa negative, okay? At yung mga ka-DIY, nakatusok na siya sa negative, yung ating negative probe. And then etong ating positive, tignan nyo mabuti ha. Didikit ko rito sa katawan, nagkakaroon siya ng maliit na reading. Ayan o, liit. Meron siyang maliit na reading. Yan. Ayan o. Napansin nyo? Ibig sabihin pala nito mga ka-DIY, yung body ng kanyang controller, andun yung controller, kakalasin ko na isa mabilis. Yan. Grounded na siya. So kaya pala grounded dito sa katawan. So ayan, tignan natin dito. Yan. So dito wala, no? Ngayon, ang gagawin natin, lilipat ngayon tayo sa buzzer mode. Pakinggan nyo mabuti. Ayan, oh, lakas oh. Napansin nyo mga ka-DIY, <laughs> malakas yung kanyang ground. So naka-body ground to. And then ito yung sync ng ating controller. Kung mapapansin nyo, ay lakas oh.
Yan. Dapat dyan, hindi yan tutunog mga ka-DIY kasi kapag ka tumunog yung negative nito dito sa kanyang katawan, ibig sabihin busted na yan. Papakita ko sa inyo sample, meron tayo isa dito, ayan yan. Gagayahin din, magkamukha lang din yan mga ka-DIY, no? Ililipat ko lang yung negative probe ko dito sa kabila. So eto, pakita ko muna ulit sa inyo tong isa. Ayan, tingnan nyo, tumutunog. Ayan, nakatusok yan, oh. Try ko ilipat dito sa kabila. Okay, ayan, ilipat na natin dito sa kabila mga ka-DIY. Nakatusok yan sa negative. Sure natin na nakatusok talaga siya sa negative. Ito yung power line ng negative nitong controller. Ayan, oh, tumutunog. Okay? So, ibig sabihin maganda yung pagkakatusok natin doon. Pero dito sa katawan, ayan, oh, wala, oh. Pansin nyo, hindi tumutunog. Ayan, oh. Yan. So, ibig sabihin, okay to. Ito, sira na yung controller niya kasi tumutunog yung kanyang body ground. So, ayan. Tusok ulit ito na isa mabilis. Yan dito. Yan, tinusok natin ulit for the last time. And then, itong negative. Yan, lakas, oh. Okay, hanggang doon na lang mga ka-DIY. Nakita natin kung paano pag-test nung sira din na controller. Pero ito, umaandar to mga ka-DIY, no? Nagwa-wild lang siya talaga. Kaya iniisip namin na baka ano lang yung loose. Pero ang pagkakaiba pala, sira na pala talaga yung kanyang controller. At yun, hanggang doon na lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you.